Kumusta mga kasaliksik? Ang mga hayop sa ating planeta ay ang isa sa pinaka naapektuhan ng mga aksyon ng sangkatauhan kung saan sa tuwing meron tayong ginagawang masama ay nadadamay sila kaya't hindi nakatataka kung madami sa kanila ang mayroong galit sa atin. Kaya mula sa paghihiganti ng llama sa isang bata hanggang sa nakakadiri at nakakatawang pag-atake ng unggoy ay pag-usapan natin ang sampung pagkakataon na naghiganti sa atin ng mga hayop. Kaya kung handa ka ng masaksihan ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Nandudurang Llama. Kapag bumisita ka ng mga zoo o mga lugar na naglalaman ng mga hayop, ay talaga namang dapat tayong maging alisto lalo na kung mayroon tayong kasamang bata dahil posible nilang magalit at maistorbo ang mga hayop at maging agresibo pa ang mga ito. Kagaya nito ang nangyari sa isang bata na makikitang inaasar at tila ba dinuduruan pa ang isang llama na talagang hindi nagustuhan ng hayop kung kaya't agad itong bumawi at gumanti kung saan agad dumura din ng llama ng sobrang lakas na naging dahilan para magulat at mapatras pa ang bata. Hindi man nauwi sa disgrasya ang insidente ay hindi pa din mainam na palapitin natin ang ating kabataan sa mga hayop nang walang nagbabantay na eksperto dito. Number nine, Agresibong Elephant Seal. Kaunti lamang sa atin ang nakakaalam na ang elephant seal ang pinakamalaking hayop sa ating daigdig na isang carnivore kaya't hindi nakatakataka kung meron silang ugaling agresibo. Kung kaya talaga namang nagulat ang mga tao malapit sa isang dalampasigan nang bigla na lamang lapitan ng kanilang mga sasakyan ng dambuhalang hayop at isa-isang pinagbubunggo. Ang mga elephant seal ay kayang umabot sa two thousand five hundred kilos na bigat, kaya talaga namang napakalaking sira ang madudulot nito sa bawat bunggo sa sasakyan. Ngunit mabuti na lamang at hindi ito umatake at naging agresibo sa mga tao kahit na nilapitan na nila ang hayop dahil posibleng hindi lamang ang sasakyan ang mabunggo at malagay sa peligro kung sakali. Number eight, Kaguluhan sa Circus. Kilala natin ang mga circus na lugar kung saan ginagamit nila ang mga hayop sa kanilang mga performance. Pero dahil madalas ay nalalagay nila sa peligro ang mga hayop at inaabuso pa nila ang mga ito, ay talaga namang madalas na magrebelde ang mga hayop na makikita sa nangyari sa bansang China kung saan habang nagpa-perform ang isang circus para sa publiko ay bigla na lamang nakatakas ang kanilang mga hayop na talaga namang nagdulot ng malaking kaguluhan sa mga tao. Sa kadahilanang kasama sa mga hayop na ito ang isang tigre na kung sakaling magtangkang umatake sa mga tao sa paligid nito ay posibleng magdulot pa sa kamatayan ng kahit na sino sa lugar. Number seven, Gutom na Camel.
Tila ba hindi pinapakain sa loob ng matagal na panahon ng camel na nakuhanan sa video na ito? Dulot na noong may lumapit na isang babae malapit sa kulungan ng hayop para kumuha ng larawan, ay agad na umatake ang camel kung saan mabilis nitong kinagat ang buhok ng babae at kinain na para bang damo. Hindi maitatanggi na sobrang sakit para sa babae ng insidente na ito. Hindi lamang dahil masakit ang mabunutan ng ganon kadaming buhok, kundi pati na rin na posibleng magdulot ng permanenteng pagkapanot ang pangyayari dahil tila ba nahatak ng hayop mula sa anit ang mga hibla ng buhok na nakain nito. Ang video na ito ay talaga namang nagpapaalala sa atin na kahit pa nasa loob ng kulungan ng isang hayop ay mainam pa din na huwag natin silang lalapitan dahil posible pa din tayong madisgrasya kung sakaling umatake sila. Number six. Higanti ng Unggoy. Alam naman natin na ang mga unggoy ang isa sa pinakamatalinong hayop sa ating daigdig, kung kaya't hindi na dapat natin sila ginagalit dahil kayang-kaya nilang maging agresibo at umatake pabalik. Kagaya na lamang na nakuhanan ng video na ito kung saan nang itulak ng lalaki ang isang unggoy pabagsak sa tubig sa isang templo sa bansang China ay talaga namang nagalit ang hayop at agad na naghiganti. Hinabol agad ng hayop ang lalaki paalis ng lugar kung saan naiwan pa nga nito ang isa niyang tsinelas sa takot na baka mahabol at matake siya ng unggoy na kung sakali mang naabutan at nahuli siya ay posibleng magbigay sa kanya ng masasakit na sugat, kagat at kalmot. Number five. Nagwawalang elepante. Kilala natin ang mga elepante na mayroong kalmadong pag-uugali kahit na sila ang pinakamalaking hayop sa kalupaan. Pero kung sakali mang maging agresibo ang hayop na ito ay asahan mo na ang tindi ng kanilang maidudulot na talagang mapapanood sa video na ito na nakuhanan sa bansang India kung saan ginagamit nilang sasakyan ng mga elepante sa tuwing mayroong selebrasyon na tila ba hindi nagustuhan ng ilan sa mga dambuhalang hayop kung saan agad nagwala ang mga ito at agad pinag-aatake ng hayop ang mga sasakyan na madali lamang nitong napatumba at napataob na talagang nagpapakita na kahit pa madalas na kalmado ang mga hayop ay dapat pa din tayong maging alisto sa kanila dahil hawak din nila ang titulo sa pagiging pinakamalakas na hayop sa lupa. Number four. Pag-atake ng koala. Para sa mata ng marami sa atin ay cute at kalmado lamang ang mga koala. Ngunit dyan tayo nagkakamali dahil ang mga koala ay meron ding agresibong pag-uugali kung saan sa tuwing nagagalit sila ay agad silang umaatake at nagwawala. Ang koala na ito sa isang zoo ay tila ba mayroong masamang araw kaya't nang makita niya ang isang staff ay agad niya itong pinaghahabol-habol sa loob ng kulungan. Nagtagal ng ilang minuto ang paghabol ng hayop sa tao hanggang sa mapagdesisyonan na lamang ng staff na umakyat at umalis na sa lugar at iwan na lamang ang koala para mapag-isa ito at kumalma at nagbabaka sakali na hindi na atakihin ng hayop ang kanyang mga kasama sa kulungan. Number three. Pagsipa ng baka.
Ang video na ating mapapanood ay patunay lamang na dapat mag-ingat at maging alisto kung sakaling mapagdesisyonan na lumapit sa kahit na anong hayop, dahil kahit pa ang isang baka na sa tingin natin ay malabong maging agresibo sa atin ay posible pa ding makapagdulot ng peligro. Kagaya na lamang noong lapitan ng babaeng ito ang isang nakahiga at natutulog na baka para hawakan at himasin ay bigla-bigla na lamang sumipa ng sobrang lakas ang hayop na naging dahilan para mapaatras at mapatumba pa ang babae. Kapansin-pansin na napatalsik din ang salamin na suot-suot ng babae na talagang nagpapakita kung gaano kalakas ang pagkasipa sa kanya ng hayop, kung kaya't mainam na lamang talaga na huwag nating lalapitan at hahawakan ng mga hayop na walang nagbabantay na eksperto sa atin. Number two, Galit na Oso. Huwag na huwag nating tutularan ng tao na ito sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang sinipa ang isang black bear na naging dahilan para magalit at maging agresibo ang hayop na agad hinabol ang sumipa sa kanya sa kagubatan. Kilala ang mga black bear sa kanilang mga agresibong pag-atake kung saan madami ng mga kaso na napatay na tao ang uri ng hayop na ito. Kaya't pasalamat na lamang talaga ang kumuha ng video na nakatakas siya mula sa hayop para ma-upload pa ang video na ito, dahil kung sakali mang naabutan siya ng oso ay malamang sa malamang hindi na siya aabutan pang buhay matapos ang insidente. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan na ito na kung saan ay makikita ang isang oso na hinahabol ang isang lalaking mangangaso na posibleng tinangka siyang barilin at patayin. Patuloy na dumadami ang kaso ng mga oso na namamatay matapos silang huntingin ng mga tao. Kaya't hindi nakatakataka kung maging agresibo ang mga hayop na ito sa atin dahil sa takot nila na baka saktan natin sila at patayin, kung saan wala na talagang tiwala ang mga hayop sa atin na sadyang nakakalungkot isipin. Number one, ang armas ng mga unggoy. Dahil nga sa pagiging parehong matalino at agresibo ng mga unggoy, ay hindi dapat natin silang galitin kahit na malayo tayo sa kanila na makikita sa video na ito, kung saan kahit pa nasa loob ng kulungan ng hayop ay kaya pa din itong umatake sa mga tao, kung saan ginamit niya ang kanyang tae na pambato sa mga tao, kung saan may isa pang matandang babae na natamaan sa mukha na sadyang nakakadiri at nakakawalang ganang makita. Hindi man nasaktan ng mga tao dahil sa insidente ay hindi maitatanggi na nag-iwan pa din ng bakas at matinding marka ang insidenteng ito sa kanilang alaala, lalo na doon sa matandang natamaan sa mukha. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang dapat nating pakatandaan na hindi lamang tayo ang nakatira sa ating planeta. Kung kaya't upang magkaroon tayo ng buhay na maayos sa mundong ating ginagalawan, ay dapat na marunong tayong makihalubilo ng tama kahit pa sa mga hayop na kasama at katulong natin sa ating buhay sa daigdig. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.